Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. J J Helterbrand may inamin sa kanyang pagre-retiro noon sa Barangay Ginebra. Japeth Aguilar, bakit kailangang mag-ingat ngayong All Filipino? Si Japeth nga mga chong, ang isa sa pinakamahalagang player ng Barangay Ginebra, lalong-lalo na ngayong All Filipino. Dahil sa pagkawala ng kanilang mga big man na trade si Sistan at injured naman si Isaac Go, ay si Japeth na lang yung inaasahang big man ng Ginebra. Pero bakit nga ba napaka-crucial ni Japeth ngayon? Simple lang, sa kasalukuyan, wala nang iba pang dominanteng big man sa roster ng Ginebra. Meron ngang Troy at Jamie Malonzo si Coach Tim, pero more on perimeter at outside shooting yung laro ng dalawang yan. Wala na ngang traditional big man ang Ginebra, kaya ang pinaka worst case scenario sa Ginebra kapag nawala si Japeth ay malalagay sa alanganin ang interior defense ng kanilang kupunan. Mas liliit yung kanilang lineup at mas magkakaroon ng opening yung kalaban nilang kupunan sa loob ng painted area. Kaya naman, napaka-importante at crucial para sa Barangay Ginebra ang presensya ni Japeth Aguilar. Once na mawala ito, ay isang napakalaking problema para kay Coach Tim Cone. Dahil ngayong All Filipino, mas mabigat ang responsibilidad ni Japeth. Walang Brownlee na tutulong sa kanya sa loob. Every rebound, every post-up, every defensive rotation ay nakaatang sa kanya. Kaya naman, kailangan talagang mag-ingat netong si Japeth Aguilar every game. Bawat minuto na kanyang nilalaro sa Ginebra ay importante. Pero kailangan nga niyang mag-ingat dahil nandyan yung risk ng injuries. Hindi na nga bata si Japeth, thirty-eight years old na nga ito. Kaya naman, kailangan talaga ng Barangay Ginebra na magdoble ingat sa paggamit kay Japeth. At mukhang alam nga yan ni Coach Tim Cone dahil kapansin-pansin nitong mga nakalipas nilang laro na malaki yung minuto ni Japeth, at the same time sapat pa rin yung kanyang pahinga dahil nagkaroon ng adjustment si Coach Tim sa kanyang player rotation. Yung pinaka pumapalit nga sa kanya para makapagpahinga ay itong si Ben Adamos. Mabuti na lang nandyan si Ben Adamos dahil nakapagpapahinga si Japeth, at the same time ay maganda naman yung contribution nito sa kanilang kuponan. Pero kung ako ang tatanungin mga chong, kailangan na ng Barangay Ginebra na kumuha ng isang bagong big man na maaasahan ng kanilang kuponan. Gaya ng sabi natin kanina, Hindi na bata si Japeth, thirty-eight years old na at nalalapit na rin yung kanyang pagre-retiro. Kaya naman, ngayon pa lang, kailangan nang maghanap ng Barangay Ginebra ng bagong big man na po pwedeng pumalit kay Japeth at mas mapapakinabangan ng kanilang kupunan ng mas mahabang panahon. Ayon naman sa ating mga insiders, ayan yung priority ng Barangay Ginebra sa kanilang nilulutong trade. Naghahanap na nga yung management ng big man na po pwede nilang makuha. Pero as of now, si Japeth pa rin talaga yung main big man ng Ginebra ngayong All Filipino. At habang hindi pa nakakahanap ang management ng bagong big man, ay kailangang magdoble ingat ni Japeth na umiwas sa injuries. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. J J Helterbrand may inamin sa kanyang pagre-retiro noon sa Barangay Ginebra. Eto nga ang si J J Helterbrand mga chong, ang isa sa pinakamukha noon ng Barangay Ginebra kung saan kapartner niya pa si Mark Caguioa. Pero unti-unti nga siyang nawala in action simula nang si Coach Tim yung naging head coach ng Barangay Ginebra. Dahil ayon nga sa isang podcast ay nabanggit mismo ni J J Helterbrand na talagang hindi niya pa gustong magretiro noon sa Barangay Ginebra. Kaya nga raw naglaro pa ito sa P S L dahil gustong gusto niya pang maglaro. Noong nasa P B A pa daw siya ay bihira na siyang gamitin, hindi na rin daw siya nag-e-enjoy sa kanilang team practice kung saan sila nagpapakamatay tapos hindi naman daw gagamitin. Kaya naman napilitan na lang etong si J J Helterbrand na magretiro. Para sa akin mga chong, ay sayang etong si J J Helterbrand dahil simula nang pumasok si Coach Tim ay hindi na siya nabigyan ng minuto. Kaya pa sana talaga nitong sumabay pero hindi nga siya naging parte ng regular rotation ni Coach Tim Cone. At yan nga yung nakakalungkot na side sa pagiging head coach ni Tim Cone sa Barangay Ginebra. Oo, maganda naman yung kinilabasan simula ng hawakan ni Coach Tim ang Ginebra kung saan sunod-sunod yung kanilang kampyonato. Pero yung nakakalungkot lang ay may mga player na nasa sayang gaya na lang ni J J Helterbrand. Actually, hindi lang si Helterbrand yung nasayang, marami ring players ang Ginebra na hindi man lang nagamit. Mabuti na lang ay unti-unti nang nag-a-adjust si Coach Tim dahil ngayong All Filipino ay sinusubukan na nitong palawakin ang kanyang player rotation. At sana nga lang ay magtuloy-tuloy na yan para hindi masayang yung ilang Barangay Ginebra players. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa binulgar na yan ni J J Helterbrand? Ano rin yung masasabi nyo na kailangan mag-ingat ni Japeth ngayong All Filipino? I-comment mo lang dyan sa ibaba.